Tuguegarao.
Sarap oh. May atay. Malutong na manok, itlog, Shanghai, karne, may pork. Meron pang ano, meron pang may karneng malutong na karne.
Ayan.
Sir, sir, ano masasabi mo sa kinain natin pasit batil patong, sir?
Grabe, hindi mo maano. Sobra.
Ha?
Nakakabusog, gra.
Oo nga, no. Ibang klase talaga ang pasit batil patong dito sa Tuguegarao.
Grabe.
Ah, sir, sir, ano masasabi mo sa kinain natin pasit batil patong dito sa Tuguegarao?
Alright, ayos.
Ha?
Sulit.
Sulit na sulit.
Sulit na, solid pa.
<laughs> Ang sarap.
Alright, geng geng.
Eh. Op. Mga idol, kakain kami ng pansit batil patong. Ayan. May kasamang soft drinks yan, no? Kasi,
Kain po tayo.
ayan, ayan.
Kaya po namin yung special po ng Tuguegarao.
Ayan.
Sir, masarap pa talaga.
Oo. Number one dito sa Tuguegarao. Ang pinaka-specialty ng Tuguegarao.
Kain tayo, mga idol.
Kain po. Wow, grabe.
Ay, parang ang sarap ah.
Ito. Yes.
Hmm. Ano kayo ginagawa ni Mano?
Para sa kanya, boss.
Pizza pansit, boss.
Wow.
Dito sa amin?
Uh,
Oh, ay, galing ah. Hmm. Ang sarap.
dito sa amin, may mixer namin ng sibuyas. May timpla ng ano, ng kalamansi, sili.
Hmm. Oo nga. Oo, yun yung mga, mga ingredients talaga.
Oh. Kailangan memorable itong mga.
Ang sarap ng sabaw niya, oh. Ang sarap ng sabaw. Ang dami sahog.
So, good morning po. Kakain po kami ng pansit batil.
Mm.
S L P ng Tuguegarao.
Sarap, oh. May atay. Malutong na manok, itlog, Shanghai, karne, may pork. Meron pang ano, meron pang may karneng malutong na karne.
Ayan. Kahit pa yung kay, kay, kay Diwata. Ano? Pares.
Malayo kasi yun sa kanya eh, sa pasta, ano eh, Pasay eh.
Wait lang.
Pero mala mas malayo ito, Tuguegarao to. Hmm. Hindi na namin napigilan eh.
Kaya nga eh.
Mm.
Yan. Yan pala yun.
Mm. Yun.
Bahala na ako magpanong ng timpla. Kung more on suka, o toyo.
Dito natitimplahin mismo pag halu-haluin na. Ah, ayos ah.
Mm, oo, yun, di ba? Ano dyan?
Oo, oo. Diyan ka sa kabila.
Sige.
So, meron siyang ginahit na sibuyas, sili.
Ang galing. Bago siya magkanin.
Hindi na, ito lang, grabe na oh.
Hindi na.
Hindi na maubos.
Napaka ano, masarap. Dami mga idol. Siyempre, saman samantalahin namin to ah. Dito kasi sa Tuguegarao yung ano eh, yung original eh.
Ah, ito.
Oo, sa pansit.
So merong nag uh, gumagaya
Oo, marami nang gumagaya kasi negosyo kasi ito eh. Pero nandito kasi sa Tuguegarao ang isa sa mga original na mga ano, paggawa ng pansit batilpatong. Talaga namang masisiyahan ka. Kasi talagang napakasarap. Toyo.
Ano yung pansit niya, yung kanton ba? Masarap. Parang
Iba ano, iba yung text.
yung homemade ang dating.
Uh, iba yung iba yung texture ng lasa ng ano. Siguro suka. Tapos haluin. Lagyan mo yung yan. Hmm. Tikman natin ito, may sibuyas, may sili. Toyo. Mm. Ang sarap. Grabe. Mm. Ang lutong ng karne. Mm. Sayang lang, walang ganito sa Zambales, ano? Hmm? Tapos yung sabaw niya, ang lasa.
Hmm.
Ito, suka to, suka. Hmm. Sabaw pa lang eh.
At may sabaw pa rin.
Sabaw pa lang mga idol.
Tumaglagaan siguro.
Oo, nung mga karne yan. Kaya malasang malasa.
Ano po?
No. Ah. Parang gusto ko magkanin. Isang kanin nga po. Hindi kayo magkanin.
Ah, di na po.
Oh, sir. Kalahating kanin po. Wala pang kanin. Kahit kanin lamig po. Sobrang aga po namin kasi. Sobrang aga po kasi namin dito sa lugar. So, piniprepare pa lang nila yung mga ulam sa kanin.
Kain po, ma'am.
Pero ang special kasi talaga dito, iuuna nila itong pansit talaga eh. Hmm?
Di ba mapapansin ko kung dalhin sa Zambales?
<laughs> Hindi, pwede siguro yung hilaw.
I-ano mo yung hilaw pa.
Mm.
Tapos iluto na lang.
Kasi yung inuwi ko nun, ano eh, parang napanis.
Kasi haba ng biyahe ba naman, sixteen hours?
Parang napanis.
Yung naka eighteen hours tayo nun, ba, biyahe.
Oo.
sixteen to eighteen. Coaster kasi, sixteen to,
Poster.
Ah, oo.
tapos sixteen to eighteen hours ang biyahe namin. Tapos marami pang ginagawang da daan noon.
Oo.
Maraming pa lang uh, stranded.
Mm. Kaya, yun ang nakapigil.
Grabe.
Ang sarap.
Ayos.
Sulit, no?
Kaya, yung,
<laughs> Sulit yung mga...
yung problema talaga, siyempre na nahanap natin yung kanin. Pero yung kantong kanin na ito eh.
Oo nga eh.
Yung pansit.
Al mm.
Puno ng toppings eh.
Hindi naman. Special eh. Mm. Meron pa yung iba, yung pansit habhab na ma'am.
Ano na
Nakalagay sa dahon ng saging. sampung piso, limang piso. Salamat po. O, tikman niyo pag may kanin. Ayan, o, sama natin yung kanin. O, tikman niyo pag may kanin para mas... Ha? Sir?
Ah,
Ha? Ayan.
Ito lang, tumikan.
Eh, kasi puro ulam to naka ano eh.
Bigat.
Hmm? Pansit batilpatong with kanin. Mm. Mm. Mm.
oh, kaya to.
Mm, sarap. Mm. Masarap pag may kanin. Mas lalo siyang ano, legendary. Mm.
Scorpio, no?
Oo, mas lalo.
Ano naman ginagawa namin?
Ah, logi siya, no? <laughs>
<laughs> Hmm?
Bali, may dala. May dala kami ng maintenance.
Oo nga. Importante maintenance. Grabe sa lasa.
Tapos Kalawi.
Sulit ah. Hmm?
Wala kasi tayo sa Zambales ko, alam ko eh. Wala lang ganito.
Kumbaga sa ano, Pansit Malabon, mga ganon.
No.
So, pag titignan lang, madali lang sagutin.
Mm.
Hindi mo alam kasi minsan, baka ma-overcook.
Oo.
Yung lasa. Doon kasi tansyado na nila to eh.
Kaya
Expertise nila to eh. Hmm?
Yung isang order nga lang, parang talaga. Busog ka na talaga.
Mm.
kailangan.
Mm. Ah, sir, ano? Masarap to sa lahat.
Ano nila?
Tapos, tapos,
Hmm. Giling, ano yung giling?
Ano din karahay?
yung, yung kawali.
Itong kawali.
Ah.
Salitang Ilocano ba yun? Hmm?
Pero, hindi ko narinig sa Nilip ko eh.
Oo. Tagalog dapat.
Hmm. Itong kawali, doon.
Walit ng kawali, Tagalog. Oo.
Lechon, doon lang.
Hmm.
Sa kanila kasi, karakay.
Pero yun yung lechong kawali, no?
Sambal, karao. Pabalik na.
Galit na.
Karaho ka.
Ayun yung manok.
Parang yung ano yun, no? Yung ibon.
Sir, kanin sir, huwag mo na. Hmm? Tulungan mo sir, sir.
Grabe.
Tulungan mo sir din eh.
Ah. <laughs>
Mm.
Mukhang
Grabe.
San Miguel, pero pwede yan mga one hour. So, balikan ulit.
Mm.
Oo, oo, oo.
Yung one fifty niya, good for two, ano?
Hmm.
Okay din na. Good for three nga yun lang. Tapos ulit samahan mo ng kaso ayun.
Kasi yung pag busog ka na, wala na rin yung yung gana mo. Kaya pag hindi mo nagiling yan, lakad ka konti, mas balik ka.
Oo.
Sarap na naman.
Oo.
Pwede.
<laughs> Mm. Napakasarap. Hindi ka ngunguya na walang sahog sa bibig, ano?
Meron kung doon sa ano, pansit batil patong din ang ano, ang
<laughs> Maalmusal doon sa seminar.
pansit batil patong din.
Pwede. Pag kumain pa kayo, then pwede pa rin. <laughs> Ah, ano? Pwede rin ano, pag yung specialty. Baka naman siguro last part na.
Oo.
Uh, filter na. Pero hindi siya parang host talaga. Ang mag-host, kagaya ng steak or
Cagayan City. Cagayan City.
ay, hindi lang sila venue. Sila talaga lahat host.
Oo, sila. Nalipat dito yung ano.
Ay, ganun ba?
Mm. Thank you, Lord.
May, may interest kasi na nagbibigay ng mga token, no?
Thank you, Lord, sa isang masarap na pagkain.
Oo.
Mga participant.
Paano? Hanggang dito lang. Puputulin ko na yung video, mga idol. Bye-bye! Mga idol, tapos na kami kumain, mga idol. O ngayon, uh, sir, sir, ano masasabi mo sa kinain natin pasit batil patong, sir?
Grabe, hindi mo maano. Sobra.
Ha?
Nakakabusog, gra.
Oo nga, no. Ibang klase talaga ang pasit batil patong dito sa Tuguegarao.
Grabe.
Hintayin natin to si sir, mukhang hindi mahago dyan. Ay, thank you. Ah, sir, sir, ano masasabi mo sa kinain natin pasit batil patong dito sa Tuguegarao?
Alright, ayos.
Ha?
Sulit.
Sulit na sulit.
Sulit na, solid pa.
<laughs> Ang sarap.
Alright, gang gang.
<laughs> Let's go! <laughs>